Hi! Welcome sa YouTube channel ko. Tara, samahan niyo ako! Welcome sa Neng Dako T V. Subscribe nyo ako at patuloy nyo akong i-follow. Maraming salamat sa inyo. Bago mag-umpisa, shout out ko si J, si J N. Ang sabi niya, mahina daw ang boses ko. Thank you, be. Hayaan mo at lakas-lakasan ko. At kay Butial China, shout out sa iyo. Er, Ermalyn Duterte, Hayden, at kay J. Bulagner T V. Thank you. Shout out sa iyo. Kay Marites Torrio, shout out din sa iyo. At saka kay Noel, Noel Manlutak. Maraming salamat sa iyo, honey. At shout out kay Noel De Guzman. Joel. Joel De Guzman. Ay, sorry sa pagkamali. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa dalaga na mag-asawa. I-ano naman natin yung tungkol naman sa dalaga. Kasi yung mga dalaga hindi pa nila alam kung ano, kung ano ba, mahal ba sila ng lalaki, ng boyfriend nila o hindi. Hindi pa yan marunong mag, uh, psycho o mag, uh, mag-isip. Kaya, kaya ipaalala ko sa inyo na kung paano nyo talaga malaman na may na seryoso o gum o okay ang taong nagmamahal sa inyo. Unang-una, pag kayo na, hindi mo na malayan, kilala ka na na pala ng pamilya na, ng mga magulang niya, ng mga kapatid niya, higit sa lahat, yung mga barkada niya, yung best friend niya, kilala ka na. Kasi hindi mo pa alam, sa umpisa nyo pa lang, pinapakilala ka niya na hindi mo alam. Kaya bago kayo magsama o magkita-kita ng pamilya niya, kilalang kilala ka na ng pamilya na niya na parang matagal na kayo nagsasama. Kasi hindi pa kayo nagsasama, kinukwento ka niya sa pamilya niya, sinasabi, uh, pinapakilala ka niya sa pamilya niya na wala kang kaalam-alam. Yan ang mga sign ng mga lalaking totoo nagmamahal sa'yo. Pangalawa, yung uh, nagpaplano na siya, nagpaplano siya na wala kang kaalam-alam, nagpaplano na siya ng mga sunod na gagawin niya sa'yo. Yung halimbawa ay uh, ang gagawin niya, pasyalan ka niya, o papuntahin ka niya sa bahay niya, o ano ang gagawin niya para sa inyong dalawa ay nakaplano na at magugulat ka na lang Uh, susunod ka na lang sa gusto niya kasi nakaplano na lahat, malinis na lahat. Yan ang mga lalaking totoong nagmamahal sa babae. At wala siyang pakialam sa ibang babae. Nakatutok lang ang buhay niya sa'yo, ang mundo niya sa'yo. Umiikot lang ang mundo niya sa'yo. At ikaw, at iniingatan ka, at uh, iniingatan ka sa lahat ng bagay na walang, na okay ka lang. At uh, sunod, nakaplano na siya tungkol sa inyong pagsasama. O ikukwento niya na lang sa'yo, ikwento niya na lang sa'yo yung mga plano niya, tapos na, malinis na. Kaya yan ang mga sign ng tao na na totoo na nagmamahal sa'yo at hindi niya at hindi kanya sinasabihan na mag-hotel kayo o mag-ano, hindi niya, hindi yan ang kanyang gusto. Kung hindi, nirespeto ka talaga. At ni minsan hindi niya sinasabi sa iyo na mag ano kayo o o ano, anong gagawin niya sa iyo masama. Hindi, wala. Ang iniisip niya lang ay puro maganda. Sunod-sunod yung plano niya na yan. Napakasarap magmahal ng isang lalaking tapat na mahal na mahal ka talaga. Parang abot langit mo na kasi wala ka nang gagawin, wala ka nang plano, nakaplano na siya. Eh, siya nang nakakaalam sa lahat na gagawin ninyo. Hanggang sa pagsasama ninyo, hanggang sa kung saan sa kayo titira, at kung ilan ang anak ninyo, <laughs> nakaplano na yan. Nakaplano na yan sa kanya. Yan ang mga sign ng mga lalaking totoong nagmamahal sa'yo at talagang mamahalin at mamahalin ka talaga niyan. Yan ang mga sign, mga dalaga. Yan ang mga sign, tandaan ninyo. At ang lalaking totoong nagmamahal sa inyo na talagang gusto kanyo talaga isasama sa habang buhay, ah, hindi yan, hindi yan nag-iisip ng gawan ka ng masama. Kaya lahat yan nakaplano na, hindi mo nalalaman. At napa, napakasarap magmahal mag, at napakasarap magmahal ng isang lalaki na ganyan ang ugali, o ganyan ang ang trato, o ganyan ang plano, o ganyan ang tunay na pagmamahal sa iyo. Napaka, napakasarap sa pakiramdam. Kasi parang safe na safe ka, na parang iniingatan ka talaga, na hindi lang basta-basta, hindi siya pabigla-bigla, talagang nakaplano lahat yan. Yan, mga, mga dalaga kayo dyan, yan tatandaan ninyo ang mga lalaking nagmamahal sa inyo. Pero yung, yung mga lalaki na parang Pag matakpan lang kayo ng pader, yung dudukutin ka o hawakan ka, i-cross out mo na yan, wala yan. Yan ang mga malalaki, lalaking mga, ulitin ko ulit, yung mga maluluwang ang tornilyo. Huwag nyo nang pansinin yan, iwanan nyo na kaagad yan. Maghanap kayo ng lalaking talagang mamahalin kayo. Napakasarap sa pakiramdam na yung lalaking nagmamahal sa inyo, yung siya na nakaplano. Kilala ka na ng mga pamilya niya, hindi mo pa alam. Hindi ka pa nakapunta sa bahay niya, kilala ka na, hindi ka pa pinapakilala sa mga magulang niya, sa pamilya niya, kilala ka na. Parang kilalang kilala ka na ng pamilya niya. Kasi kinukwento ka niya. Umpisa pa lang kinukwento ka na niya, unti-unti niya nang sabihin sa pamilya niya, unti-unti niya nang pinapakilala ka sa pamilya niya. Kaya yan ang mga lalaking dapat niyong mahalin at mm, ingatan at mm, uh, talagang tutuluyan ka niyan, na pakakasalan ka niyan talaga. At ang lalaki, at higit sa lahat, pakakasalan ka niya. Hindi ka niya talaga galawin o gagawa ng isang bagay na hindi ka talaga pakasalan. Kasal talaga yan ang una, yan ang plano niya talaga. Yan ang mga lalaking masarap mahalin at suklian mo rin ng pagmamahal ang kanyang mga ginagawa sa iyo. O, yan ang mga sign ng mga lalaking mahal. Simple lang. Kung ano sinasabi ko, yan lang ang katotohanan. Pag, pag yan ang, pag ganyan ang lalaki sa sinasabi ko, okay yan. Maliban dyan, maliban sa sinasabi ko, na hindi, wala man ni isa dyan sa mga sinasabi ko, i-cross out mo na. Hindi yan totoo. Kasi kung anong sinasabi ko, yan ang totoo. Kasi, yan ang totoong lalaking nagmamahal sa'yo. At higit sa lahat, matino yan. Yan ang umiikot lang ang mundo niya sa'yo. Umiikot ang buhay niya sa'yo. At ikaw at ikaw lang talaga ang kanyang iisipin, wala nang iba. O, ingat, I love you. Sign niya na yan sa inyo mga dalaga kayo. Bye-bye, God bless you. At sana makapag-isip kayo ng totoong taong minamahal nyo. I love you.